Ang Philippine Constitution Association o PHILCONSA may panawagan sa Korte Suprema na muli raw suriin ang naging pasya ukol sa impeachment case nitong si Vice President Sara Duterte. May balita si Bombo Grant Hilario.
Nanawagan ng Philippine Constitution Association o PHILCONSA sa kataas-taasang hukuman na muli nitong suriin ang naging desisyon hinggil sa impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa apat na pahinang opisyal na pahayag ng samahan, nakapaloob rito ang kanilang panawagang mabalikan ng Korte Suprema ang deklarasyon nito sa ipinasang impeachment complaint ng Kamara, kung saan inihayag din ng naturang grupo ang mariin at seryosong pag-aalala ukol sa naturang desisyon ng Korte Suprema. Naniniwala kasi ang PHILCONSA na nagkaroon ng kakulangan o kawalan ng sapat na batayan sa kinalabasan nitong deklarasyon kasunod ng hindi umano makakuha ng kaukulang ulat o fax mula sa Senado at Kamara. Kaya't kanilang hinimok ang Korte Suprema na muling siyasatin ang pinagbasehang batayan, partikular sa naging procedural aspect ng desisyon. Habang kasabay din nito ang inihayag nilang grave concern ukol sa imposition ng panibagong pitong mga panuntunan ng Korte Suprema na dapat sundin ng Kamara sa pagpapasimula ng impeachment complaint. Bagamat nirerespeto nila ito, kanilang sinabi na ito'y nilalabag ang mandato ng batas na nakasaad na dapat mayroong eksklusibong kapangyarihan ang House of Representatives ukol sa initiation ng impeachment. Ngunit sa kabila nito ay sa eksklusibong panayam naman ng Bombo Radyo kay Attorney Jennifer Arlene Reyes, isang constitutional law book author at law professor, kanyang iginiit na dapat igalang ang naging desisyon ng Korte Suprema. Naniniwala kasi ang naturang abogado na dapat sundin ito ng Senado ang desisyon ng kataas-taasang hukuman hinggil sa impeachment laban sa ikalawang pangulo ng bansa. Kaya't kanya pang sinabi na bagamat hindi siya sang-ayon ay kanyang binigyan din ang kahalagahan nito at ang constitutional supremacy ng Korte Suprema. Narito ating pakinggan si Attorney Jennifer Arlene Reyes, isang constitutional law book author at law professor.
Ako as a lawyer, in my humble legal opinion, sinabi ko nga no, na ako I do not agree with the Supreme Court decision. Pero kailangang sundin ito at igalang kahit ng impeachment court. Dahil ang Supreme Court, sa pag-iinterpreta nito ng konstitusyon, dapat itong sundin. Hindi ito nangangahulugan na mas mataas ang Korte Suprema sa Senado, but it just manifests the doctrine of constitutional supremacy. Kaya in my humble opinion, ay dapat sundin pa rin ito ng Senado. So actually, abangan natin no kung ito ba ay susundin ng Senado or kanilang i-ignore at ipagpapatuloy ang
Nag-ugat ang samot-saring reaksyon ng publiko nang ilabas ng Korte Suprema ang desisyon nito hinggil sa petisyong inihain ni na Vice President Sara Duterte at Attorney Israelito Torreon at iba pa laban sa Kamara, kung saan idineklara ng Supreme Court ang articles of impeachment bilang unconstitutional matapos makitaan ng paglabag sa one-year ban rule at hindi pagsunod sa pagkakaroon ng due process. Live mula dito sa Korte Suprema, Lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.